For this video, mga kabibi, maghakot ta sa ato ang ano uhot sa humay. Kay ibutang ta sa ato ang bibihan. Kay para limpyo ang ato ang itlog mag-aga bala. Kay kung wala uhot bala, mag-itlog sila ng hugaw para sa lapukan. Mga talay, kabibi, sa uhot. Amo ning uhot ang mga kabibi o sa humay. Last week nagpa-tracer kami, amo na ko kaon. Ako itambak dito sa ako ang bibihan para ang itlog limpyo. Iban oh, mga basa pa iban. Sige ra po, kabibi, kay uhot lang man eh, gaan ra man kayo. Dugangan ta pa ni, kay kulang pa na. May nauna na ko dito gikuha kami, mga kabibi, pero kay kulang pa. Ako padugangan. Mas bentaha ginang may uhot ko, mga kabibi, kay para ang itlog dili sa mabuak pag itlog sila. Kay pataka ra mga itlog ang mga bibi. Sundi na sa makaitlog. Isa ra sa tubig. Isa ra sa lapukan. Sigko kaayo ang mga itlog. Kailangan pa nimo hugasan. Okay na siguro ni. Kala ka, mga kabibi, idulong ta nato ang uhot. Ah! Ato na idulong. Kabibihan. Hapo. Pati anay. Ito na, kabibi, oh. Ang mga bibihan. Ato na ibutang ang mga kabibi ato ang gikuha nga uhot. Ari ang primero ko kuha gay na, mga kabibi, oh, sa uhot. Amo na para, kabibi, kay para limpyo sila ba? Ang itlog nila limpyo. Thank you for watching, mga kabibi. Bye-bye.